Boy Ebon. Basta na, Boy Ebon. Ayan, bakit po tinawag na Boy Ebon? Dahil hindi po kumakain ng karne yan. Ha? Pag nakakita siya nagluluto ng karne, iyak! <laughs> Kinakain niyo ang baho, sabi niya.
Ba, parbol mo nga po.
Ayan, bili po tayo ng ulam, mga katrabaho. Ayan. Tilapia.
Di ako ka-Leslie. Wo, timbangan ko rin tayo tagan kitang 40 pieces, saka ko timbangan. Wo. Det, o, sige, sige. Mare mo.
Ano? Bayad, oh. Tilapia. Nila dinalan. Okay, thank you. Ayan, panoorin mo sa vlog ko yan, ha. Ayan, mga katrabaho, nandito tayo sa palengke.
Will, artista na ako.
Bibili tayo ng tilapia, no? Para pang-ulam natin doon sa mga nagtatrabaho natin. Ayan si ate, siya po yung naglilinis ng tilapia. Sanay na sanay sila maglinis. Napakabilis. Okay, tara, punta naman tayo dito. Bili tayo ng pangsahog natin sa tilapia, yung pangsinigang, mga katrabaho. Yung pangat, no? Tawag nila, pangat. Ay, pabili ano, sampalok.
Sampalok ay. Magkano sampalok?
Uno.
Apulo. 10 piso raw. Sampalok, panigang. Saka magic sarap. Saka ito na lang. Yan. Ito. Ito natin yan. Oh, ayan. Ay, magkano?
Okay na?
Ayan mga katrabaho, bumili tayo ng itlog. Ayan, tigli 5 piso lang ito. Oh. Ayan, oh.
Lugar po siya.
Na?
150 na itong tray, Bob.
Ah, ayan, 150 daw isang tray.
Ang karagul lang.
Pero ayan, nakabili lang tayo. Tigli 5 piso lang yung itlog.
Good crack yan.
Oo, good pa.
Good crack yan po yan natin.
Hindi naman masyadong basag, oh.
150 isang tray.
Kaya mura na, oh.
150 yan po rin kay Jumbo.
Mga katrabaho, kung gusto niyo makamura, eh, dito ka na kasi babasagin din mo na yung itlog, mga katrabaho.
Oh.
Ayun, kung gusto mo makamura, yun.
Ayan, pinapalitan niyo. Alam ko. Ayan, yan.
Pag nabili mo yung buo, basagin mo para tigli 5 piso na.
Ayan ang.
Ayan, oh, 150 lang.
Ayan po yun. Sabi po.
Ayan.
Darag na ito, darag ulo.
O, ayan, bilhin ko na yung isa.
Grabe. Oh, ito na lang.
O, ayan, oh, ayan, kunin na daw ni ate.
Ayan, kuya.
Sana, yung hindi masyadong ano, basag. Isang tray, 150. Ayan, mga katrabaho, napakamura lang yung ano. Ah, mamaya na lang pagbalik ko na. Ah, sige.
Sige po.
Sabihin mo muna. Ayun, 5 piso lang ang isa, mga katrabaho. Ayan, ayan, papunta na tayo sa palengke, nakabili na mga katrabaho. Okay, uwi na tayo sa ating ano, ito yung budget natin, ayan, bali. Dito tayo dadaan, mga katrabaho. Ayan, naka-budget lang tayo. Nasa mga 250 lang ang budget natin ngayong umaga. Tayo lang, ano, ay bali namili tayo. Pagkain natin, no? Almusal, tanghalian. Ayan, mga katrabaho. Ang almusal natin ngayon ay itlog at saka longganisa. No, mga katrabaho. Okay, balik na tayo sa Ayan mga katrabaho, <clears throat> nakapamili po tayo ng ulam natin ngayon, umaga tsaka tanghali. Ang budget po natin ay nakabudget tayo ng 250. Bali, 2 oras na po yun sa apat na katao mga katrabaho. Ang almusal natin ngayong umaga ay itlog at saka longganisa. Tapos mamayang tanghali naman ay isda, yung tinatawag nating pambansang isda na ngayon, yung tilapia mga katrabaho. Dahil karamihan ngayon eh, sikat sa pangdating sa isda eh puro tilapia na lang ang nangunguna sa mga bilihan sa palengke ngayon mga katrabaho, kasi medyo mas mababa siya sa conforme sa ibang isda mga katrabaho. Kaya yun, ang namimili laging may tilapia, yun. Kaya napalitan na yung pambansang bangus, naging tilapia. Okay, pabalik na po tayo ng ating dun sa ating goat house para makapagtrabaho na ngayong umaga. Ngayon di pa sila nag-aalmusal yung mga nagtatrabaho natin dahil tayo yung namili, no? Medyo tinanghali po tayo mga katrabaho, pasensya na sa mga nagtatrabaho natin. Eh, madalang lang naman yan na hindi sila maagang kumakain, no? Bagay, ang oras pa lang naman natin ngayon ay 6, ano pa lang, 6:16 ng umaga mga katrabaho. Okay, tayo ay magda-drive muna. Dire-diretso na ng goat house. Ayan mga katrabaho, magluluto na sila. Si Uncle, ano ba to?
Yeah. Puro kanin. Kanin naman. Kasi pa ako.
Kahit na hindi na tayo magsaing.
Nagdagdag na siya. Hindi na babalik yung dalawa. Monday na. Ay, sige.
Oo.
Okay lang.
Na? Hindi na tayo magsasaing yan mamaya.
Oo, hindi na.
Marami ng kanin.
Meron na tayong kanin.
Ayan, magluluto lang siya ng itlog at saka longganisa mga katrabaho.
Hello, good morning mga kapatid, mga katrabaho.
Ayan, good morning daw sabi ni Uncle.
Good morning mga katrabaho.
Siya po yung cook namin dito umaga.
Mga katrabaho, luluto tayo ng umaga.
Ayan, bakit may tali yung ano mo?
Nahiwa ko
Nahiwa daw niya, sabi niya, mga katrabaho.
ng kutsilyo. Nilagyan ko ng dahon. Magandang Sabado sa inyong lahat.
Ayan.
Luluto tayo sa pwesto ni katrabaho para malakas kami. Kakain kami ngayon. Langgonisa at itlog.
Ayan, longganisa at saka itlog.
Baliktad. Oh, ito langgonisa. Para lumakas kami. Lalo kami lalakas sa ito ngayon.
Ito yung ulam natin ngayon.
Ah, langgonisa.
Okay, ilan ba yung itlog, Uncle?
Sarap. Itlog tatlo.
Apat yan.
Asan?
Dalawa.
Oh, yan. Apat na itlog.
Oo, apat na itlog yan.
Para lalo kami lumakas.
Ang kuha ko lang sa itlog na yun ay 5 piso lang kada isa.
Oh, napakamura ah.
Oo. Oh.
Sale discount pa yan.
Oo.
Napakaganda.
Oh, yun, oh, magpipirito siya ng itlog ngayon, mga katrabaho.
Tingnan mo. Lagyan lang natin ng konting asin.
Oo. Oh.
Para medyo
Bumili pa ako ng mantika.
meron pang konting
Tapos mamaya tanghali, ulam naman natin yung ano, yung pangat na tilapia, mga katrabaho.
oh,
Ayan. Sinashuffle na yung itlog, mga katrabaho, habang piniprito o habang inihintay na painitin yung kawali at saka mantika, mga katrabaho.
mantika. No.
Ayan. Lagyan ng konting ano, wala na bang ano yan, magic?
Mantika, magic sarap.
Oo.
Lalagyan natin ng magic sarap para lalong
Sumarap. Ah, marami palang magic eh.
masalasa. Ayan, may pero pa tayo. Lalagyan tayo ng konti. Baka naman, magic sarap.
Lagyan ng konti. Oo daw, yan. Baka naman daw, laging pag nagre-recipe siya, ano, puro gamit niya ay ano, magic sarap.
Oo. Monetize. Oo. Monetize na siya.
Ah, eh, iuhulog na yung ano.
Oo.
Ayun, mainit na.
Ito na.
Alright. Baka. Ayun, tapos meron pa daw silang linagang baka.
Oh,
Sabaw, ayun.
ha?
Isasama na rin para meron daw silang ihigupin na sabaw. Sabi. Ayan. Sindi mo yung kalangan ka.
Yan ha. Meron na mainit.
Ayan, magluluto tayo ng itlog para sabay-sabay na tayong magtrabaho. Kaya yung ano, kaya ano na. Itong payless. Kaya ako na. Kaya, para mabilis tayong mga ano. Ano nagluluto. Ayan mga katrabaho, magluluto tayo ng, ay, ipiprituhin natin yung longganisa.
Ano natin?
Ayan. Ito si Uncle. Also, ayan, pagluluto ko sila ng longganisa, yan ang mabilis na lulutuin.
Ayan, si katrabaho. Oh. Tubig pa yan ha. Galing pa yan sa trabaho. Galing pa yan.
Ayan o. Pinipisil-pisil lang yan mga katrabaho o inaano, na-plus lang sa kamay para mahulog sa kawali. Ganyan po ang pagluluto ng longganisa mga katrabaho. O tinatawag nilang skinless, no? Ayan. Tapos yung iba, panguin na natin mga katrabaho dahil malapit nang maluto at masunog. Ayan. Okay, ang mga basura natin, itapon na natin. Para wala tayong basura. Tapos mamaya, sunugin natin. Marumi lahat, ilagay natin dito. Anong oras umalis si boss kagabi?
Yung bossing?
9:30?
Oo, medyo gabi na rin. Dating sila, gabi na rin.
May mantika doon, uncle mo na, saling mo. No.
Oo. Yan, binili ko nga kahapon yan eh.
Okay.
Sarap yan. Yan, luto ni Katrabaho.
Ito mo. Okay. Ayan mga katrabaho, nagpipirito tayo.
Doon yung kape niya.
Ayan, tinimpla pa tayo ng kape ni Uncle. Oh. Talagang alagang-alaga tayo sa kanya. Kaya mag-coffee break mo, ay ano. Ano ba tawag mo sa umaga? Magkape muna tayo sa umaga.
Nescafe. Okay.
Ayun, habang, ayan ang Payless naman ang nalagay. Hindi pala Payless, no? Lucky Me.
Lucky me.
Ayan, kapag inutusan mo yung mga bata dahil mula noon, nasanay sila. Bili ka nga ng Payless, ano? Yung Lucky Me. Yun. Hindi nila alam, yung Payless kasi ano yon, brand nung ibang kumpanya o ibang ano yon, hindi siya Lucky Me, no? Kaya pag bumibili sa tindahan, pabili mo nga po ng Payless na Lucky Me.
Sanay.
Kala nila kasi yung Payless, yung noodles, yun ang tinatawag nilang Payless.
Masaya.
Kaya nasanay sila pag bumibili sa tindahan. Yun, lagi sinasabi nila na pabili nga po ng Payless yung ano, Lucky Me. Pero hindi po natin alam, di ba yung Payless talagang tatak po yun sa noodles, sa mga pagdating sa ganito, no? Parang sa ano, Colgate, no? Pabili nga po ng Colgate na happy, sabi niya.
Colgate na, happy pa po.
Oo, <laughs> kaya iba talaga, no?
Parang ganun yun ah.
Parang ganun din lang yan mga katrabaho. Okay.
Okay, iahon na natin ang ating piniritong longganisa. Okay, tara. Kain na po tayo yan. Ito yung ano, lalagyan. Okay. Habang hinihintay natin kumukulo. Okay, ayusin na natin yung ano dito.
Tayo.
Ang bangus. Kaya mama na. Na? Tara, dala mo. Oh, dala mo dun yung ano.
Okay.
Tara. Tatalom niya pa yung kain nung mapali o marinlayo.
Gusto ko katrabaho malamig.
Ay ba? Hindi man yata.
Oo, meron dyan. Eh, malamig, mainit.
Hindi ako kumakain ng mapali.
O, dali nyo rito para kain na tayo. Yan, kain na tayo. O, Nicole, kain na.
Kain na kayo, kain.
Yan yung almusal natin ngayon, no? Okay. Kain na muna po tayo, mga katrabaho. Tara.
Kaya yung Pinas. Oo. Bali na division yung libunod na.
Okay, mga katrabaho, umpisa na tayo. Boss, pakibaba ang pantamal ko.
Yung welding mo, boss.
Oh, yung malaki. Gusto ko malaki dito.
Gusto mo malaki.
No? Oo. Yung mabigat. Iiwanan ko na naman yung aking project dito. Yung pinapagawa ni Bossing na kainan. No? Ayan. Sisimula na naman tayo dito. Ito, sandali lang naman ito maya, maya, may ano na to, trusses na yan, mga katrabaho. Alam niyo naman, pag si katrabaho nag-umpisa, eh, matagal bago matapos. Okay. Umpisa muna tayo mga katrabaho yung ating ngayong umaga. Subukan ko yun, ako sasabi rin. Puta mas magling.
Ano, tama. Kaya kabit niyo yata ito pera. Ito, telepono.
Ayan, si Boss Roland, Boss Roland. Forma na, all around yan. Lahat, para si Sir Jun din. Ganda ng camera ni Jun. Liwanag. Ate TV si Boss. Ate TV. Iniikot ka siyempre. Ay, viral ka.
Okay mga katrabaho, at tara, kain na muna tayo, no? Ayan, natapos ko siya ng ano, kalahating araw mga katrabaho. Ay hindi, na ano ko pala siya, na balangkas natin siya ng kalahating araw alos. Eh, bali mag-ano na lang tayo niyan, maglalagay na lang tayo ng, or magpo full weld na lang tayo niyan mga katrabaho. Pag natapos si full weld, pwede na rin siyang yero, tapos lalagyan na rin natin siya ng insulation para medyo malamig siya ng kaunti mga katrabaho. Ayan, oh. Halos nasa level naman yung ating ginawa, oh. Napakaganda, no? Okay, tara. Kain na tayo, guys.
Yep.
Ayan si Boy Ebon.
<laughs>
Basta na, Boy Ebon.
Oo.
Ayan, bakit po tinawag na Boy Ebon? Dahil hindi po kumakain ng karne yan. Ha? Pag nakakita siya nagluluto ng karne, iyak! <laughs> Kinakain niyo ang baho, sabi niya.
Ba, parbol nyo nga po.
Mapakarning baboy, manok, basta karne hindi niya kinakain. Ewan ko lang yung ibang karne kung kinakain niya. Yung ano pala, hindi niya kinakain yung baka, pero yung corned beef, ayun, kinakain niya.
Ah, sige.
Totoo yun, ha? Oh, yun, umuo siya. Or tumango, mga katrabaho. Oh, katrabaho, kain na! Ayun si Boss Roland, nagpapalitada. Ayun, mga katrabaho.
Ayan po mga katrabaho.
Ayan, tapos na natin yung ano, bali, ano na lang tayo niyan, full weld mga katrabaho.
Vlogger!
Ayan. Oh, meron pang ano, baluktot, no? <laughs> Baluktot yung sinepa natin. Paluin na lang natin yung sa Lunes mga katrabaho para tumuwid, no? Ano.
Para tumulid.
Ayan, natapos lang natin siya ng halos kalahating araw mga katrabaho. Ano? Kaya sa Lunes, eh, pwede na rin siyang pinturahan at Martes siguro makakapagbubong na tayo rito.
Ito po yung mga
Yung mga extra. Mga poging bagsik. Ito po si Boy Ebon. Ayan. Tingin ka naman dito, Boy Ebon. Hello, Boy Ebon.
Si Edgar Tulisan.
Okay mga katrabaho, at hanggang dyan, magandang hapon po muli sa inyo.